Dekada ng balisa si Hansel Galang para sa lupang kanyang sinasaka sa Barangay Maimpis, Siyudad San Fernando, Pampanga. Siya na ang ikatlong henerasyong tagapagmana ng lupang sakahan ng kanyang pamilya. Nababahala siyang isang araw ay bawiin ito ng gobyerno, lalo na't wala siyang formal na katibayang siya ang nagmamay-ari nito.
Sa loob ng maraming taon, halos nakapag-partial payment lang po kami, hindi po namin nabayaran ng buo. Tapos nag-interest pa.
Kabilang siya sa dalawamput walong Kapampangan na nakatanggap ng Certificate of Land Ownership o C L O A na magpapatunay na kanila ang lupain na kanilang sinasaka. Kasabay din itong ipinamahagi ang libo-libong Certificate of Condonation with Release of Mortgage o C O C R O M na magsisilbi namang amnestiya sa utang ng two thousand four hundred eighty-seven na magsasaka sa Pampanga.
Wala na po yung agam-agam sa amin na ang lupa ay hindi pa sa amin. Ito po ang nagpapatunay na ang lupa ay sa amin po talaga.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nitong Huwebes, November eleven ang pamamahagi ng naturang mga dokumento sa gymnasium ng Don Honorio Ventura State University o D A V S U sa Bacolor, Pampanga. Kasabay nito ang paghihikayat ng Pangulo na suportahan ng sambayanang Pilipino ang mga magsasaka, yamang sila ang mga pangunahing producer ng pagkain sa buong bansa.
Bahagi po kami ng tatlumpung C L O A sa dalawampu't walong Agrarian Reform Beneficiary o A R Bs at halos tatlong libong C O C R O M sa kulang-kulang dalawang libo't limang daang benepisyaryo ng pre-, reformang pansakahan. Sa kabuuan po, nakakahalaga na mahigit dalawang daan at anim na milyong piso ng utang ng mga magsasaka ay burado na po, wala nang bisa.
Dito inanunsyo ng Pangulo na nasa two hundred six point three eight million pesos ang kabuuang halaga ng utang ng mga magsasaka na hindi nasisingilin. Kabilang dito ang amortization, interes at iba pang surcharges. Ito raw ay upang mapaigting pa ang sektor ng agrikultura at mapabuti ang kalagayan ng mga magsasaka sa buong bansa.
Sa ilalim ng idna-, administrasyong ito, aking nilalagdaan, nilagdaan ang New Agrarian Emancipation Act na siyang nagpapalaya sa ating mga magsasaka mula sa pagkakautang sa lupang pang-agraryo.
Samantala, kinilala din ng Pangulo ang kontribusyon ng Pampanga sa kabuuang pag-unlad ng bansa sa pamamagitan ng mga pangunahing industriya nito na agrikultura, specialty food at food processing. Ang Pampanga rin ang pangunahing tagatustos ng itlog sa Central Luzon at kumakatawan sa seventeen point seven percent ng kabuuang produksyon ng itlog sa buong bansa. Lizan Morten, C L T V thirty-six News.